Yan, nandito po kami sa HP Auxiliary Plaza Department Store kung saan po ay ano, mag-grocery po kami na pang-ayuda. Yan, kasama ko ito si ano. Ito si Edwin, yung kakambal ni Edward. Yung nakasama ko nung nakaraan. Napakabait itong kambal na ito. Napakasipag. Masaya ka man dito sa ano? Daet. Kumusta man yung pakikitungo ng mga kasama natin nila Kalingap Rab? Mabait. Very good. <laughs> Nakakatuwa po kasi ano, napaka-humble nilang magkapatid. Ano ba mga kabente, mga kalingap, nandito po ako ngayon sa lugar nila Veancy. First time kong makaabot dito. Nandito din si Super Mac oh. Super Mac.
Paduman.
Ay, na-miss ko din dito si Super Mac oh.
Hello po, hello. Cash out po, cash out.
<laughs> Kasi out. <laughs> Yung kapatid ni Dan. Si ano, si ano.
Thank you, thank you.
Sige, sige.
Ewan ka po, ni ano, ni Bente Boy yung ano, <laughs> ano, scramble.
Kuha lang kayo dyan.
Si Kuya Jason, si Bente Boy.
Oo, kuha lang kayo.
Tsaka worth 20 yan, di ba?
Oo, 20 lang yan. <laughs>
Nakaano tayo, ang tayo ng 20.
Sakto.
Sakto-sakto sa panahon ng init. Dito kami sa bahay ni Bian.
Oh, sige na. Ay, sige.
Basta libre kuya, masarap. Libre, masarap.
Ah, sila lang.
Sige, kuha na kayo. Grabe pang init ngayon, kailangan magpalamig.
Sige.
Eds. Oo, libre yan, libre.
Gusto ko yung, ay, sarap yan. Daming gatas, oh. Yan, nawala pa. Maubos na yata. Wala na, kalahati na lang scramble, oh.
Wala pang alas 12 ano.
Grabe, lakas talaga ng scramble ni kuya.
Malakas pag ano, mainit.
Mainit. Galing at di natutunaw, ano?
Hindi po, may yelo din po yan sa tabi.
Ah, may yelo din.
Tas may asin.
Ang lupit, oh. Salamat, kuya. Salamat.
Tas may asin.
Opo.
Para hindi matunaw yung ano. Bali magkano na lahat?
Walo.
Tapos ano pa, isa pa sa akin. <laughs>
Mr. Bente Boy. Ah, cash out, cash out.
Ano po, 15 ba yun?
Ay, ito, pang ilan ito? Tatlong ano pa, tatlo pa.
Opo, balik 260 po lang.
Ha?
Tapos sa aking second channel. Kumikita naman silang channel ko. Wala pa ng tawad dito. Ayun, mga ano na, mga 50.
Walang subscribers.
Mm.
Yung kita ko.
Kita, oh, ayos ah.
Second channel.
Na magkano?
Ha?
Na magkano?
Ano, kumusta man ang lasa, Eds?
Magbibente na.
Lasang ano?
Ngayon, ano?
Lasang mango.
Mga ano lang, mga ano, hindi, charity mga.
Sarap. Mango flavor.
Ayos yun ang lasa, ano?
Ice scramble.
First time ko ng ganitong flavor.
Mango, no?
Okay din pala, no?
Kakaiba.
Mm.
Sarap, kuya.
Maganda dyan kasi fruta siya, may vitamin siya na mo.
I-rate mo siya sa 10.
Tama, may health benefits to.
8.
Si Ian.
Ako, ang ano ko po, 8 din, 8.
Maganda kasi matalino yung magkakain benta nito.
Mm.
Ay, grabe, nagre-rating na.
Kasi ano, may na-compare na ako.
Mukbang challenge.
May favorite kasi kaming scramble, guys. Yung ano.
Yun talaga. Tapos tadtad ng gatas yun, tsaka chocolate.
Mm.
Kuya, ano?
Kuya.
Si Kuya ang pangalan niya.
Ikaw si Ana, anong rate mo? 8 din.
Si kuya.
Mm. Ikaw,
Okay, matagal na ako din. Dekada na ako hindi nakakain ito eh. Kaya iti-10 ko kasi na-miss ko.
10.
Oh, na-miss niya bro. Sana all namimiss.
<laughs> Si, ano, 8 ka din?
Ito ay ano? I-rate ko to ay 10 kasi ano, may mango flavor, may vitamin C.
10. Paborito?
Pag umiinom
<laughs>
Ano dito daw kasi?
ka nito, matitikal din sipon mo.
No. No.
Kaya daw 10 kasi dito sa kina Veancy.
<laughs> Ito si, ano, Edwin. Ah, 10. Bakit 10?
Kasi first time ko pa.
<laughs> Mm.
Bro, halo-halo ko sa halo-halo.
Mm.
Select ice cream.
Hmm.
Iba ang ano sa Davao.
Tapos si, ano, Tata.
Iba doon.
10 din kasi may halong protein.
Anong tawag sa inyo ng ganito?
Oh, ayos.
Anong protein?
<laughs>
Anong protein? Anong protein dito?
Nag-gym kasi kami kaya
May gatas ano? Grabe ang protein niya bro.
Mm.
40 grams.
grabe protein, no?
40 grams bro, may ano bro?
Protein pala yung mangga.
Tinalo ba yung whey?
Galing talaga. Pero malaman yun. Diba?
Ay, grabe naman!
Oh, grabe guys. Nakakayang pumasok guys. Grabe, grabe bro. Matutulog ka, tapos kukumusta mo si Eds. Ayun, kitang-kita yung mukha. Good night. Nice mga good night kay Eds. Kulang na lang talaga aircon.
Oo nga, mainit.
Hmm? Mainit siya. Pero ang ganda, galing mo, Benz. Malinis ni Veancy. Malinis talaga si Veancy, guys. Organize, oh.
Saka, sabi mo, mag-jowa na tayo dahil nagang I love you ka.
<laughs>
<laughs> Aray.
I love you ka dyan.
Yeah.
<laughs> Huwag ka maingay. Secret lang natin yun, pambira ka naman.
<laughs> Parang nanalo sa loto.
Dream house ito, bro. Dream house talaga. Itong bahay na to, 4 na taon ko pa paghirapan.
Si Dan, wala pa rin bahay si Dan.
Wala pa?
Wala pa.
Wala pa, di kaya. Di kaya ganito.
Parehas Parehas.
Ha?
Ka na din.
Uy, anak mo! Intindihin mo yung anak mo, iniwan mo. Ha?
Tayo ulit, magpapabay na kami.
Mag-sorry ka at iniwan mo siya. Sabihin mo, anak, sorry.
Pasensya ka na. Iniwan kita ng Kalingap. Pareho naman lang sa magandang katayuan mo sa kanila.
Oo nga, inamiss nga kita, tay.
Nagpapabayaan mo nga.
Kita. Pero masaya ako at nakabalik ka na.
Yan. Ikaw talaga. Ha?
Paano nga ako dito nalulungkot na kasi hanggang ngayon wala pang jowa?
Sabi nga, nahingi siya sa'yo. Di ba hingi ka sa kanya ng jowa? <laughs> Papa!
Pagkatapos po ng aming mission, nagdiretso naman po kami dun sa minimerindahan po nila dito sa may tapat ng State College, yung Siomai. Sa Siomai Street. Yan, lagi po sila dito kumakain, palipas oras. At napakasarap din po ng siomai dito. First time ko din dito kumain pero solid po yung siomai nila. Sa tingin mo, anong sa gender reveal mamaya, anong baby? Anong gender?
Ako talaga, ang tingin ko talaga Kuya Boy.
Ang tingin mo?
Tingin ko lang dun sa paglilihi ni Jack.
Boy, Boy.
Parang boy. Parang boy ang tingin ko. And saka ano ata, maganda din na boy kasi sa side ni Jack, puro babae. Puro babae sila. Puro babae. Baka boy. Sana boy. Ay sana. Basta mahalaga naman din para sa akin, kahit ano naman, basta healthy.
Oo.
Basta healthy.
Ako, ang hula ko din ay ano eh, lalaki.
Lalaki din ang hula mo.
Oo, lalaki din. Kasi nung nakaraan baga kay Rabay, ganun din ang kulay ng balat ni Jaco.
Baka boy talaga yun. May kita pala yun sa balat.
Oo. Ang hula ni Kalingap Rab ano eh.
Kahit ano, ang hula niya, good girl ang gusto nila eh. Pero kahit ano naman daw.
Yan, pagkatapos po ng merienda, nagdiretso naman po kami sa gym. Yung kung saan po lagi po nilang ginagawa ito nila Kalingap Rab pag maaga po silang mag-mission sa <clears throat> mga beneficiary po namin. Yan si Kalingap Rab, grabe po ang dedicated nito sa pagdating sa physical health. Yan si Kalingap Edo, medyo gumanda din ang katawan dati. Yan, medyo ano ito ay payat. Tapos itong si, nandito din sila Edward. Yan, sila Ian, sila Dan. Hindi sila sumama kasi si Dan ay inoperahan, nagpapagaling pa siya. Eh, madalas din po yun dito sa gym.
Yan po mga kalingap, maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta sa aking YouTube channel. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pasubscribe po, Mr. BENTE BOY VLOG. Maraming pong salamat. God bless po sa inyong lahat. Pasupport na din po ng aking second channel, Kalingap Jayson, at sa Facebook page, Jayson Saldua. Sa mga gusto pong mag-order ng mga item, nasa description ko po. Sa mga naghahanap po ng solar radio na may kasamang flashlight na po yan, i-charge lang po ninyo yun. At maganda din po yung ano niya, all in one, may radyo, may flashlight. At kagandahan po doon, kahit po walang kuryente, ibibilad lang po ninyo sa araw ay makapag-charge na. Sa mga gusto din po na magkaroon ng CCTV, meron po dito sa description ng CCTV bulb, yung parang isasaksak mo lang po siya sa receptacle, yun na po, automatic na po yun na makikita po ninyo yung mga nangyari sa paligid. Pwede din po ninyong i-connect sa wifi para kahit po wala po kayo sa bahay ay makikita po ninyo kung ano po yung nangyayari. Napakamura po at malaking tulong din po yung pagbili po ninyo sa mga tinutulungan ko. Marami pong salamat. God bless.